Mahal naming Panginoong Hesus, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit kami sa iyo ng may pusong pagod at kaluluwang naghahangad ng kapahingahan. Marami kaming pinasan sa buong araw, mga gawain, alalahanin at mga bagay na minsan ay nagpapabigat sa aming dibdib. Ngunit ngayong gabi, nais naming isuko sa iyo ang lahat. Tulungan mo kaming maunawaan ang iyong paanyaya sa Mateo eleven twenty-eight to thirty. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin. Panginoon, kami nga iyon. Kami ang mga anak mong napapagod. Kami ang mga taong puno ng alalahanin, takot at pagdududa. Ngunit salamat po, sapagkat hindi mo kami hinahatulan, bagkus inaanyayahan mo kaming lumapit upang makatagpo ng kapahingahan. Ngayong gabi, bago kami pumikit, nais naming ilagay sa iyong mga kamay ang lahat ng aming iniisip. Ang mga problemang hindi namin kayang lutasin, ang mga sugat ng puso na hindi pa humihilom, ang mga pagkukulang na paulit-ulit naming nagagawa, lahat ng ito, Panginoon, ay inilalapit namin sa iyo. Turuan mo kaming magtiwala. Turuan mo kaming isuko ang aming mga pasanin at hayaang ikaw ang gumabay. Tulungan mo kaming makita na sa bawat pagod may biyaya, sa bawat pagkakamali may kapatawaran, at sa bawat gabi ng luha may umagang puno ng pag-asa. Panginoong Hesus, salamat dahil ikaw ay maamo at mapagkumbaba. Hindi mo kami pinipilit, kundi buong lambing mo kaming inaanyayahan. Kapag kami ay nahihirapan, ikaw ang aming pahinga. Kapag kami ay naguguluhan, ikaw ang aming kapayapaan. At kapag kami ay nag-iisa, ikaw ang aming kaagapay. Ngayong gabi, Panginoon, linisin mo ang aming isipan. Palitan mo ng kapayapaan ang aming mga pangamba. Bigyan mo kami ng payapang pagtulog at mga panaginip na puno ng pag-asa. Kung may mga kasalanan kaming nagawa ngayong araw sining sa aming mga salita, isip o gawa, patawarin mo po kami. Linisin mo ang aming puso tulad ng liwanag ng buwan na dumadampi sa dilim ng gabi. Panginoon, salamat po sa bawat biyayang natanggap namin ngayong araw. Salamat sa hangin na aming nilanghap, sa pagkain sa aming hapag, sa lakas na ginamit namin sa trabaho o pag-aaral, at sa mga taong nagbigay saya sa aming buhay. Maging sa mga pagsubok, salamat din, sapagkat sa mga ito kami natututo ng pagtitiwala at pagtitiis. O Diyos, tinatanggap namin ang iyong pangako, na ang iyong pamatok ay magaan at ang iyong pasan ay magaan din. Turuan mo kaming maglakad sa buhay ng hindi nabibigatan sapagkat alam naming kasama ka namin sa bawat hakbang. Kapag ang aming balikat ay tila bumibigat, ipaalala mo sa amin na ikaw ang tunay na tagapagdala ng aming mga alalahanin. Sa aming pagtulog, Panginoon, bantayan mo po kami. Iligtas mo kami sa anumang kapahamakan o masamang panaginip.
Ipadama mo ang iyong banal na presensya sa aming tahanan. Puspusin mo ito ng kapayapaan at hayaan mong sa aming paggising bukas ay maramdaman naming muli ang iyong bagong awa at pag-ibig. Panginoon, bigyan mo rin ng kapahingahan ang mga taong aming minamahal, ang aming pamilya, mga kaibigan, at maging ang mga hindi namin kasundo. Naway maranasan din nila ang kapayapang nagmumula sa iyo. At para sa mga nagdurusa ngayong gabi, mga may sakit, nag-iisa, o nawalan ng pag-asa, idinudulog namin sila sa iyo. Yakapin mo sila, Panginoon, sa iyong pagmamahal. Panginoon, salamat sapagkat sa iyo may kapahingahan ang aming kaluluwa. Hindi namin kailangang maging perpekto upang tanggapin mo. Ang kailangan lang namin ay lumapit at magtiwala. Kaya ngayon, sa aming mga puso, inuulit namin ang iyong mga salita, lumapit kayo sa akin. Narito kami, Panginoon, lumalapit kami sa iyo, pagod man, ngunit may pag-asang muling sasalubungin ang bukas. Sa gabing ito, turuan mo kaming maging mapagpasalamat sa kabila ng lahat. Tulungan mo kaming matutong mamahinga hindi lang sa aming katawan, kundi sa aming isipan at kaluluwa. Pagpalain mo ang aming pagtulog at ang aming panaginip, at kapag dumating ang bagong araw na may bagong hamon at bagong biyaya, naway magising kami na may pusong payapa, puso na puno ng pananampalataya at pag-asa. Salamat, Panginoong Hesus, dahil hindi mo kami iniiwan kahit kailan. Ikaw ang aming tunay na kapahingahan. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat, at lahat ng aming tiwala. Sa ngalan ni Jesus, aming tagapagligtas at kapayapaan. Amen.